Oh.
Hubad ha, bawal sa YouTube na hubad.
Oh.
Ayan na, ayan na.
Oh, tak. Oh.
Okay. Again. Aba, may salit.
Panis!
Boss Rich then, Rich then. Welcome to my kingdom, shout my name. Boss Rich, D O N, Boss Rich, D O N, Boss Rich, D O N. Welcome to my kingdom, shout my name. Boss Rich, D O N.
Oh.
Nang dahil dyan, nang dahil dyan, mayroon kang almusal!
Meron kang
Ayun! Oh.
Pabor na, pabor na, pabor na.
Ano niya?
Pabor na yan.
Yan.
Oh.
Kita mo, tatlong kahilingan mo na, ibigay na namin ha.
Oh, may bike ka na, may, <laughs> may buko.
May bike ka na, may, may mababigat pa. Ngayon, almusal naman.
Ah, almusal.
Ayan.
Mamaya pang apat mo na kahilingan, bibigay na namin. Mm.
Alright, George, ikaw naman. Ikaw naman ang cameraman ko.
Pagod ka na.
Gawa tayo ng... Uh,
Yosi.
And guys, mayroon po kami na natupad na na tatlong kahilingan ng yan, yan, tatlong kahilingan na ibigay na namin din sa kay Diwata ng San Fabian. Dahil sa kahilingan niya kay Kuya Lord, ibinigay kagad ni Kuya Lord. Anong unang kahilingan niya, Kuya Lord?
Bike.
Bike. Yo, meron sa bike.
Ano yan? Kailingan, kailingan.
Ay, unang kahilingan.
Dali. Ah, ito.
Anong pangalawa?
Dito ako.
Pangalawa yung yung mabigat na regalo ni Kuya Joseph.
Ayun, pang mabigat na pahawakan niya. Kuya, meron sa
oh.
Ah.
buko.
Ano, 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 kahilingan?
Bike, kasi niya magkaroon ng bike.
Bike.
Oh, bike.
Bike na siya.
Oh, oh, oh.
Oo, sabi.
Ito, bumagsak.
Talaga yan. Wala ko lang dyan.
Unang kahilingan, bike.
Bike.
Ayan ang bike.
Bautay ko, how are you?
Pangalawa,
Palawa, pangalawang kahilingan,
yung mabigat na hawakan niya, buko.
oh, buko.
Yung panatlo, gusto niya mag-almusal na may kasamang
Almusal. Ah,
Kape.
kape, may kasamang hotdog, uh, longganisa, itlog, at saka fried rice.
kape. Oh. Fried rice.
Ayun.
Balita.